Hello, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Mga idol, mga S J. Kumusta, kumusta ang duty natin? Panggabi at pangaraw. Uh, mga O F W, good morning sa inyo lahat dyan. Morning at good evening. Uh, ngayon po, naka-duty tayo ngayon dito sa G T Central Mall sa may L T O, Fugoso Street, Santa Cruz, Manila. Yan po. Uh, ito po, uh, daming, uh, daming, daming tao. Ayan. Naka-duty tayo ngayon dito. Sa daming tao, mga idol. Ayan. Araw ng Martes. Ayan. Ayan ang idol, oh. Tingnan niyo. Ito ngayon sa G T Central Mall. Uh, duty tayo ngayon dito. Ayan. Operation L T O. Tapos ng holiday kahapon. Ayan, idol, daming tao mga idol. Ngayon, Martes. Yan, daming tao sa L T O. Yan. Lahat po yan nagpa-plastic, magpa-card, at magpa-student, magpa-non-pro. Yan. Wala, wala ballpen. Ayan, may ballpen. Oh. Ayan, ballpen si ano, ballpen si Edward. Ito mga idol. Pre, bawal tayo dyan, pre. Empleyado lang yan dyan. Doon tayo magparking, oh. Yung babaeng mataba. Yan. Doon parkingan natin, sa babae, yung kanan. Yan, parkingan. Empleyado. Dito tayo sa posting natin ngayon, perimeter area. Mga idol. At uh, maraming kumukuha ngayon ng plastic. Pasensya na aking gupit mga idol, ay gupit ng pangmilitarian. Dahil ako'y member ng ako'y member ng Philippines Wild Wild Worldwide Philippines Wild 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 Philippines Worldwide Environmental Rangers. Member ako ng Philippines Worldwide Environmental Rangers. Military Rails. Yan po mga idol. Ayan, kumusta? Kumusta? Ingat-ingat kayo lahat. Okay. Manood kayo mga idol sa ating pwesto. Shout out! Yan mga idol. Hindi ako makakonsent pag-video dahil naka-duty ako. Panay tingin yung I C sa akin. Okay lang idol. Hanggang dito lang ang ating video po mga idol. Paki, paki-like, paki-share, paki-subscribe sa aking YouTube channel, Jerry Bantilan T V. At sa aking isang channel, Jerry, Ban-, Jerry, Jerry Bantilan, Jerry Bantilan, uh, Andoyan. Yan mga, yan mga idol. Yan. Bye-bye. Ingat kayo lahat. Suportahan natin ang mga vlog charity lahat, mga idol sa buong Pilipinas.